Hello, hello, hello guys! To this video, magpapasalamat lang ako dahil nakaabot ako ng 13 years here dito sa Riyadh. So today is December 10. So ika 13 year na, 13 year ko, 3C. 3C katuig. <laughs> Imagine, nakaabot ako ng 13 years here in Riyadh. So, alhamdulillah sa isang amo na, so nalampasan ko lahat ng mga ano yung hirap dito na ano akala ko noon, ini-imagine ko. Noon akala ko hindi ako makaabot, akala ko 2 taon okay na, tama na. <laughs> Pero hindi na nakaabot ng ano. So, bakit nakaabot? Siyempre mahirap din ang buhay sa Pinas, di ba? Pag nagbakasyon tayo, ang bilis maubos ng pera. Kaya, so ang ginawa ko para ano, siyempre kukunin mo yung ano, hindi naman, mabait naman yung amo, pero minsan sa trabaho, siyempre particular ano, siyempre may mga masilan din sila na ano, pero siyempre gagawin din natin yung ano, yung maayos ang trabaho para at least magustuhan din ng amo. Kaya, ayun. <laughs> Ikaw lang ang gagawa. Kailangan din kasi natin ng mga initiative, strategy, kung bakit magustuhan tayo ng amo natin. Na siyempre, kailangan din natin na ano, hindi din tayo magpasaway. <laughs> Eh, 'di ba? Hindi tayo magpasaway. <laughs> Kasi kailangan natin ng ano, kailangan natin ang pera nila <laughs> kasi kailangan natin doon ipadala sa Pilipinas. <laughs> Kaya guys, salamat, salamat at nakaabot rin siguro na ano, nagtiwala din siya kasi siyempre sa una-una magpakita ka rin ng ano yung magaling ka sa trabaho, ganun lang ang gagawin. Kukunin mo yung loob ng amo para at least magtiwala. At saka siyempre kailangan din natin magsalita, marunong tayo makipag-usap para at least yung amo din at least makakaintindi naman sila siguro. So, i-express nyo rin yung sarili nyo para at least yung magkaanuhan kayo ng loob. So, para hindi kayo mainip sa loob ng bahay. So, labas-labas din kayo minsan, kahit na hindi mag-off day. So, magbili kayo sa ano, kaya yung ano, magtira din kayo ng pera nyo, hindi ipadala lahat ang pera. Para at least makalabas kayo, may pera kayo, di ba? Kahit dyan lang, mag-supermarket lang kayo, at least ma-unwind kayo, maiba naman yung utak nyo, <laughs> hindi lang doon sa loob ng bahay, di ba? Para at least ganahan kayo magtrabaho sa loob. Pagbalik nyo, di ay makalabas ka, ganun, ganun. Ay, yun ang ano din, yun ang sekreto na kailangan marunong ka din para hindi ka mapagod sa, imagine mo kung dyan ka lang sa loob ng bahay, di ba?
Hi guys, ganyan. Kaya yun ang istorya ng buhay ko dito sa ano, sa Riyadh. Imagine mo, nung pagdating ko dito, may kasama naman ako. Pero 3 months lang kami noon na ano, magkaibigan. Pero after that, so nagkaano na, gano'n naman talaga, di ba, pag may kasama ka, hindi lalim. Hindi naman kayo magkaintindihan. So anong magawa ko? Anong magawa ko kung ayaw <laughs> niya makipag-usap sa akin? Eh, basta ako, ang importante, alam ko yung trabaho ko at saka ang inintindi ko yung amo, hindi yung kasama, di ba? So, I don't care may kasama ako. Ang importante yung amo ko. So, at least, alam niya na siyempre nakikita naman siguro ang trabaho. Kaya, ganun, ay she don't care also sa kahit hindi kami nag-iimikan, basta kanya-kanya kaming trabaho. So, gayon. So, guys, kung hindi pa kayo <laughs> na-subscribe ng ano ko, paki-subscribe bago matapos itong kwento ko. <laughs> Paki-subscribe ng channel ko. At saka pakipindot ng notification para updated kayo sa lahat ng video ko. So, marami pa akong sasabihin about sa yung anong nangyari dito sa buhay ko sa ika-13 year ko dito <laughs> sa Riyadh. So, if you <laughs> gusto niyo malaman, so may tanong kayo, so you are free to ask. <laughs> Bakit nagtagal ako dito sa abroad? So guys, salamat. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at saka sana pinindot nyo yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video ko. Guys, salamat. So, yun lang po at thank you, thank you for watching.